15 taong gulang patay matapos hampasin umano ng kahoy ng kanyang bayaw. Narito ang NEWSCOOP ni Kim Gomez.
Wala ng buhay at balot ng kumot ang katawan ng isang 15 anyos na dalagita ng datnan ng otoridad sa isang abandonadong bahay ilang araw matapos maiulat na nawawala sa Bansalan, Davao del Sur. Kinilala ng otoridad ang biktima na si Abby Crizel Florentino, isang grade 10 student. Ayon sa mga pulis, pumunta ang ina at bayaw ng biktima sa police station para i-report na nawawala ang 15 anyos na bata. Sa salaysay ng bayaw, kasama niya ang biktima sa isang abandonadong bahay para manguha ng mga tanso para ibenta. Nauna umano siyang umalis at iniwan ang biktima sa abandonadong bahay. Inamin naman kalaunan ng bayaw sa pulisya na siya ang pumatay kay Florentino sa pamamagitan ng paghampas ng kahoy sa biktima. Sinabi ng sospek na nagkaalitan daw sila ng biktima kaya niya ito nagawa. Nakakulong na ang sospek na nakatakdang kasuhan ng murder. Patuloy pa ang investigasyon ng pulisya para alamin kung hinalay ang biktima. At yan ang NEWSCOOP, Kim Gomez, nagbabalita ng tama, naglilingkod ng tama.